Thank you, Sisi Kate. Kakaiba nag-live nandito sa C R. <laughs> Hindi ako pwede mag ano. Shout out lang, Sis Kate. Ikaw lang? Ay, nag-try lang ako, Sis Kate, mag-live. Kaya lang patago yung pag-live ko na sa C R. Ba't na mawala agad? Hmm. Hello, hello, hello! Sa live ko na nandito sa loob ng C R. Ba't wala yung mga message? Ay. Loading ba? Ano ba to? Mag-experiment ako dito. Mga team guwapa ko. Thank you, thank you so <laughs> Pita. Asa ning mga naay nag naay nag-chat? Asa man ako ni makita? Asa na ko makita ning mga nakakuan? Hi, napakagwapa na kong team gwapa na si Miss na si R T. Oh. Para man lang makanase. Walang ki. Ano ba to sa super chat ko? Hindi ko magana. Ma maabutan ako ni Madam dito, patay. High five, sis Ana. Paano ba to? Action. Remo. Hindi ako marunong. Hi, sis Great Dress. Lakas ng boses ko. Marinig ako ni Madam. Hi. Thank you, thank you. Team Guapa. Try lang to, ha. ten minutes lang to. Yes, sis. Sisi Tef, thank you. Tusok mo lang. Gawin mong five finger. <laughs> Di ako sa C R host. Ah, di ako sa C R sa system. Adto ni makanaka og oras gamay. ten minutes ra gapod. Magmapa ba ko. <laughs> Gahuwat ag balde. <laughs> Oh, five finger eh tusok sister para mudaghan ba? Times five na. Miaoy, hotdog. Si Sana, ano yung fifteen? <laughs> five, ten minutes lang tong ano ko, live. Huwag kayo mainip. Kasi sabi ni Miss Ana, gawin daw <laughs> ten. Okay, gawin kong ten minutes. Five finger, wa. Gawin mo ng twenty finger ha, kasali na ang paa. Ay, naku. Mia, oy. Ay, expression laban na ron sa mga kanang kuang kanang lamia, oy. Pagkauban sa hotdog. No account. Wala nga akong super chat si Sana eh. Ayaw gumana. Walang harang, sis. Si Steph, walang.
Ayaw nga eh, hindi pwede magpalipad kasi wala akong super chat dito. Ay, kawawa. Kawawa ka ako dito. Okay lang? At least may views. Hindi ko alam. Baka na naman to ma-yellow na naman to. Ay, nako, buhay. Oh, wala harang, limited. Baka limited to. Hindi ko pa na-check eh. Wala na si Lolo. Basta makapag-chat, makapag-live ako konti. Ay, buhay. Ah, malapit na ito matapos. Pas, mag-end na ako. Wala naman akong super chat, hindi gumagana. Okay lang? Mga amo ko. Nako, nako. Mm, thank you, thank you. Kadali. Oo. Galing ni Sis Hana. Ana. Thank you, Sis Hana. Nakauna man siya, sis. Nakauna siya. Oh. Ha? Sino to? No, fifty-three pesos. Ha, may mats. Thank you, thank you. Nagpalipad ka. Paano ko yan suklian, sis? Waitress. Wala ako, hindi gumagana super chat ko. Bayaran ko na lang yan. Nakauna siya, sis. Ewan ko, ba't yung gumana? Mag-in na ako. Kasi tawagin ako ng amo ko. <laughs> Panak, ang galing. Ang bait na mo, sis, ha? Mag-end ako. Thanks, sis Bicolana. Bye-bye. Bye-bye.